Kaibigan, barado ba ang puso ninyo? Nasabihan ba kayo ng doktor na may bara sa puso? Kailangan nyo magpa-angiogram, angioplasty, pero wala naman tayo pera pang angiogram, pang angioplasty. Abot ng five hundred thousand or more yan. Diba? So, anong gagawin? Diba? Ang daming lumalapit sa akin, ganito ang problema. Actually, meron tayo isang lusot, isang possible solution. Okay? Pero tulad ng sinabi ko, magpapacheck kayo sa inyong doktor, sa inyong cardiologist, susundin nyo payo niya. Yung sa akin ay dagdag payo lang. Ako rin po bilang internist cardiologist, nung inaaral namin to, natutuwa talaga ako. Parang napakagaling ng Diyos, merong pagkakataon na wala kang pang-opera, hindi mo kaya mag-angiogram, angioplasty, pero yung puso, meron siya parang natural heart bypass. Yung pagkakaroon ng collaterals. I-explain ko sa inyo, ha? Ganito. Ito puso natin, okay? Maganda to, parang miracle to. So, ito left, ito galing sa kanan. Minsan, nagbabara yung isang ugat natin. Let's say nagbara to, okay? Pag nagbara tong left anterior descending, pag nagbara yan, eh delikado yan, ang laking part mamamatay. So, heart attack yung pasyente, malaking chance mamamatay. Nagbara bigla eh. Diba? Wala nang supply to. Pero merong pagkakataon, pag unti-unti ito nagbabara, nakikita nyo, merong mga maliliit na ugat to. May maliliit na ugat. So, may possibility sa ilang pasyente, itong maliliit na ugat dito sa may kanan, sa ibang lugar, yan ang tutulong dito. May ganong pagkakataon. So, itong mga maliliit na ugat, pwede siyang dumami at makatulong dito. At siya ang magse-save dito sa puso mo. Ano tawag dyan? Ang tawag dyan, collateral circulation. Parang ito, nagbara. Pero tingnan nyo, tumulong itong kabila. Oh. Tumulong, oh. Nagkaroon ng blood supply. Meron pong ganyang pangyayari. Explain natin, ano tong collateral, paano paramihin para mabuhay tayo. Actually, kahit uh, hindi mo kailangan ng angiogram, angioplasty, kung may collateral ka, swerte. Ayon sa pag-aaral, around twenty-five percent ng tao merong natural na collaterals. Swerte yun. Swerte ito ah. So ito puso natin. Dahil sa sigarilyo, dahil sa alak, dahil sa uh, tigas ng ulo nyo, di ba? Puro matataba kinakain, nababarahan tayo. Di ba? Bisyo, stress, high blood, diabetes. Pag nagbara, heart attack. Pwedeng lagot tayo dito. fifty percent ng heart attack namamatay ah, sa bahay.
Paano mal- malalaman heart attack? Ganito yan, nakadiin ganito. Kadalasan puso yan, Levine sign yan. Ganito, o minsan sa kaliwa. Pag nakaturo, ganyan, nasaan yung masakit ng dibdib nyo? Pag tinuturo, usually hindi sa puso yan. Pag tinuturo. So, pag talagang barado, syempre, kung may pera, pinakamaganda magpapa-angiogram, nakita may barado, naglagay ng stent, ayan, o, naglagay ng wire, binuksan, iniwan. Kaya lang, mahal-mahal na itong stent na yan. Parang one hundred fifty thousand, isang peraso lang. Ay, paano kung nilagyan ka ng lima? O, di ilan na yon? Procedure pa, operating room pa. So, milyones aabutin ito. Kaya, ang dami lumalapit sa akin nag-iiyakan. Tingnan nyo ah. May pagkakataon, pag in-angiogram, merong mga collateral yung iba. Ang ganda oh. Ano, may mga maliliit na nagpapabuhay. Kung ganyang kaliit, medyo kulang eh. Kailangan marami-rami ko. Ano. Ang collateral, parang natural bypass siya. Yan, papakita natin. So, pag ito yung normal blood flow, ayan oh, di ba? Tapos, nagbara yung isang side. So, naghihikaos to, mamamatay itong part, tumutulong yung kabila. Tumutulong yung kabila. Ayan, no? Ang ganda. Normally, ang collateral, maliit lang, oh, di ba? Tapos, nagbara to, nagbara. So, pipilitin ng puso, ginawa ng Diyos, ligtas ang buhay mo, pipilitin niya mag-push na ito ang tutulong. Kumbaga sa puno, naputol yung isang sanga, pipilitin ng kabila mag-compensate.
Mag-ugat sa iba.
Mag-ugat sa iba. Kaya yung maliit na ugat, <clears throat> biglang lumalaki. Yan ang gusto natin, paramihin natin to. Tuturo ko sa inyo paano yan paparamihin. Okay? So, may dasal at may exercise at may gagawin tayo dito. Oo, napakaganda nitong collateral. For example, let's say, explain ko sa inyo. Let's say yung EDSA, isang highway, biglang nagbara. May, nag, may nagbagaan. So, pag nagbara yung EDSA, wala na, hindi na makapunta from Pasay to, to Caloocan, di ba? Let's say, barado ka. Wala pa kunwari yung mga ibang daan. Let's say, meron tayong mga maliliit na street sa tabi. Kung maliliit lang na daanan sa tabi na one lane lang, kulang yon. Kung meron tayong maliliit na daanan na naging two lanes, tapos maganda yung daluyan, ang dami pa. So kahit nagbara ito, yung mga dugo, aabot pa rin dito. Kasi yan, no? Siya, ang, siya na nagsanga, oh.
Oh, kaya nakakatulong. Ito ang pinakamagandang picture. Nung nagte-training ako, pag gumagawa kami ng angiogram, kasama yung mga consultant kong doctors, pag nakita nila yung angiogram, tig- tignan nyo, uh, explain ko lang sa inyo ah. Ito yung maugat niya, oh, puro barado, bara-bara-bara yung puso niya. Maraming sakit itong taong to. Pero kahit ang dami niyang barado, swerte itong taong to. Baka madasalin siya. Kita mo ang dami niyang maliliit na sanga, oh. Pakita mo to, Doc Lisa. Kung ako nakakita ng face ni Jesus, tingin ko dito, face ni Jesus. Ayan, eh. Sobra siya swerte, mabubuhay itong taong to. Kasi ang daming side street, eh. Nabarahan to, nabuhay pa siya. Oh. Ang dami nagsusupply. Ngayon, ang tanong, paano natin paparamihin? Okay? Pag ito yung daanan, kung bigla nagbara ang puso mo, okay? Bigla lang nagbara sa stress, sa sigarilyo, sa heart attack, wala nang oras mag-collateral. So, pwede mamatay yung pasyente. Pero kung ang bara ng puso mo ay dahan-dahan, through time, dahan-dahan, sumasakit ang dibdib, nawawala, sasakit, nawawala, maglalakad, sasakit. So, pag unti-unti ang bara, ayan no, unti-unti ang bara, nai-stimulate yung puso, ay nako, nagbabara. So, may pressure gumawa, ayan no. Hindi naman sila nakadikit eh. Nung nagbara, kita mo nagdikit siya, oh. Tapos, nung nag-totally bara, lumaki na tong side street niya. Buhay siya ngayon. Nabuhay siya. Napakaganda. So, parang naputol yung kamay, gumawa ng sariling kamay. Yung puso natin, may ganun palang powers. Pero hindi lahat ng tao nagkakaroon ng ganitong powers. Parang twenty-five percent of the time. So, sino ang mga suswertehin na may ganito? Walang pera pang opera. Number one, namamana. Hindi natin alam kung sino namamana. Around twenty-five percent ng tao. Second, yung palaging may bara. So, kung lagi kayo nagche-chest pain, lagi nagche-chest pain, pero nakaka-survive kayo, okay pala yun. Kasi parang, oo nga, nagbara konti, di upo ka muna, pahinga, mawawala yung chest pain mo, di ba, after fifteen minutes. Tapos lalakad ka ulit, tapos sasakit na naman. So, yung laging nagche-chest pain ka, yun ang mag-i-stimulate gumawa ng mara- maraming collaterals. So, that's a factor. So, dapat tuloy-tuloy lang yung exercise mo. Another factor din ay exercise. Ito, may mga collateral din siya. Ayan, oh.
Yan o. Isa rin nagtitrigger sa paggawa ng collateral yung exercise. Exercise have been seen to lead to the growth and development of collateral arteries. Kung may barado na. Yan. Pero yung exercise, syempre hindi pwede jogging. Konti-konti lang, di ba? Barado ka na eh. So, ang maabot sa puso mo, baka twenty percent, thirty percent. No? Konting lakad lang, konting taas. thirty minutes plus three minutes lang, konti-konti. Pag pagod, pahinga. Pag okay, tuloy lang. Huwag masyado mainit, di ba? So, lagi mong tinutuloy-tuloy lang yung exercise mo. Pag sumasakit yung dibdib, huwag matatakot, ipahinga lang. Merong, merong mga chronic eh, na nagbabara, umu-okay, nagbabara, okay. Hopefully, after a few months, yung mga sanga-sanga ay dadami ng dadami. Ano yung mga bawal? Huwag magbuhat ng mabigat. Huwag yung biglang high-intensity exercise sa mga barado ang puso. Huwag yung mga mabibigat. Dito lang, lakad lang, linis-linis lang, diba? Pero hindi rin pwede lagi nakahiga. Ano? Tapos, habang ginagawa mo to, kung talagang masakit ang dibdib, nasusuka, nahihilo, eh tama na, tigil na. Okay? Ano yung mga factors na nagpapalala ng bara? Yung sobrang pagod, sobrang lamig, sabi ko nga, sobrang lamig, naligo. Kumakain ng marami, busog na busog, hindi po maganda to sa may sakit sa puso. Kasi kung busog na busog ka, nabondat mo tiyan mo, yung dugo pupunta sa tiyan, mawala na dugo yung puso natin, di ba? So, konti-konti lang ang kain, pero mas madalas. Sobrang stress, sobrang galit, sobrang puyat, sobrang inis, biglang na-stress. Yung konti-konti lang. Bukod dito, para dumami ang collaterals, syempre may tulong yung kompletong-kompleto yung gamot nyo. So, hindi natin kaya magpa-opera, wala tayong pera, di ba? So, i-maximize na lang natin yung gamutan at magpapacheck up sa doctor nyo. Merong gamot na para lumabnaw ang dugo, tulad ng mga aspirin, clopidogrel, itong mga Plavix, Prasugrel, at iba pang mga bago. Usually, isa lang yan. May mga gamot na para hindi tumigas o kumapal yung mga taba-taba sa ugat, para sa cholesterol to. Mga statin, simvastatin, uh, atorvastatin. Merong mga gamot, tulad ng sinabi ko sa inyo, pinaparelax yung puso para hindi masyado mapagod. Metoprolol, beta blocker, at iba pa. Isordil, I S D N, mga nitrates, pinapabuka. Okay? So, kompleto ang gamot, tuloy-tuloy exercise, maganda ang dasal, who knows, dumami na dumami yung collateral natin sa puso para maligtas tayo kahit wala ng operation.
Kasi ito na lang asahan natin eh. Diba? Wala naman libre sa atin, wala naman libreng angiogram, wala naman libreng angioplasty. Kasi yung mga stent na yan eh, parang spring yan eh, napakamahal. So, bukod dito, dapat healthy yung pagkain mo. Yan. Masustansya pagkain, yan, no, baked, broiled lang, huwag masyadong mamantika, fruits, mas marami. Iko-control dapat ang cholesterol, huwag magpapataba, control blood pressure, pati blood sugar. Ayan po. Check lagi yung blood pressure, huwag masyado mataas. Bawal ang mga alat masyado. Ayan po, oh, lalo ma-stress yung puso. Bawasan ang fast foods, more yung mga healthy na pagkain, avocado, healthy oil. Ito po. Tapos pagkakain, huwag yung masyadong malaking tatlong platong kanin, only rice, konti-konti lang. Mas madalas ang kain pero mas konti. Tapos tuloy-tuloy mo lang yung exercise. Marami ng mga journals, scientific journals. Hindi po biro to, tunay ito. Tanungin nyo sa cardiologist nyo, yung collateral circulation of the heart, paano siya ini-stimulate, paano dadami. Hindi pa to ganun kaklaro, pero tulad ng sinabi ko, may pag-asa pa. Okay, so daanin natin sa dasal, sa gamot, sa exercise, at iba pang bagay. Hopefully, may purpose pa tayo sa mundo, kahit mahirap tayo, wala tayong pera. Pag ang Diyos bibigyan ka nitong maraming collaterals na to, mabubuhay ka kahit baradong-barado na yung ugat mo. Any questions, Doc Lisa?
Oo, pwede pa daw ba mag-exercise kung barado na?
Pwede nga mag-exercise, basta kaya mo na hindi sumasakit ang dibdib mo. Diba? Kailangan mo siya i-push konti eh. Hindi ka pwede hihiga na lang eh. Kailangan, ang nag-i-stimulate kasi yung, di ba to, oh, maliit na lang ang daanan. Kailangan mo i-stimulate konti eh. Pag yung chest pain ang nagpapadami nito. Oh, medyo risky talaga, di ba? Parang pinipilit mo talaga buksan eh, di ba? Parang kung may barado, o let's say may barado, paano mo bubuksan? Pipilitin mo buksan. Pero wag rin naman sobrang pilit, di ba? Kasi magkukulang ka ng blood supply. So, pag may konting chest pain, hindi rin talaga pwede no exercise. Dahan-dahan. Pag sumakit, pahinga. Di ba? Todo sa gamot, doon na sa malamig na lugar. Mas gusto ko yung lakad nyo sa patag lang, di ba? Oo, pero tulad ng sinabi ko, kung may pera kayo, sa mga may kaya, eh pa-angioplasty tayo, pa-bypass tayo, walang problema. Ginagawa ko lang tong video para doon sa may hirap kasi dami lumalapit sa akin talaga eh. Wala talagang pera, ito na lang inaasahan natin at pwede naman talaga. Pwede naman talaga. Kaya nga itong collaterals ang magliligtas sa atin kung wala nga tayong pera mag-opera.
Okay? Maraming salamat po. Share po natin to sa ating kababayan. Actually, kahit may pera ka pang opera, mas maganda pa rin may collateral ka talaga. Kita mo nito, ang ganda, oh. So, kung baga sa puno, nabara dito, umikot naman yung mga sanga, nabubuhay ito. Mabubuhay ito ng normal, oh. Kaya swerte yung ganito. Salamat po. God bless po. Tunay po to. Aralin nyo to maigi. Lahat ng tinuturo ko sa inyo, tunay. one hundred percent tunay. Siguro baka mas simple lang yung pagka-explain ko sa inyo. Pero tanungin nyo sa inyong cardiologist, sa inyong doktor, uh, na ano yung collaterals at paano to makakatulong sa ating puso. Tsaka yung mga gamot nyo, huwag nyong kakalimutan, di ba? Huwag nyong kakalimutan. Kung ano man yung maintenance ninyo, tatlo, apat o limang gamot, eh, hindi natin kaya mamahalin, kahit generic na lang muna, may tulong itong mga gamot para suportahan yung puso natin habang hopefully dinadasal natin na magkaroon ng mga sanga-sanga para maligtas yung puso natin kahit wala tayong pang-opera. God bless.